And good morning mga kalapats. Ito na yung tatlo na late na umuwi na mga kalapatids. So lumipad po siya ng 1 hour and 50 minutes mga kalapatids itong ibon na to. So yung mga iba 1 hour and 30 minutes lang po. Pero itong ibon na to medyo nahuli po siya, nakasabay siguro sa may ibang ibon. So ito po siya na lumipad po siya ng 1 hour and 50 minutes mga kalapats. Ayan. Ayan oh, mga kalapats oh. Tapos tingnan yung mata niya mga kalapats. Ayan oh. So napakagandang ibon. So 1 hour, 1 hour and 50 minutes mga kalapats. So inantay ko talaga sila yung tatlo mga kalapatids. Tapos ako sila sabay-sabay pinakain. So nagpatak na rin tayo ng eye water sa mga mata nila mga kalapats para iwas tayo sa one eye cold. Yan. So ayan. 1 hour and 50 minutes mga kalapatids. So, ipapakita ko yung tatlo. Hindi po sila sabay-sabay mga kalapats. So ito naman 2 hours and 5 minutes mga kalapats. Yan. So ito naman yung 2 hours 5 minutes natin na lumipad. So hingal-hingal siya, bukang-buka <laughs> yung ano niya, tuka niya mga kalapats. Yan. So ibig sabihin yan, once nakita mo hingal na hingal yung ibon, tapos bukang-buka, ibig sabihin hindi nagpahinga po yung ibon, hindi tumukod po siya. So tuloy-tuloy po yung lipad niya. So nakaabot po siya ng 2 hours and 5 minutes mga kalapats. So ito yon, ibon na to, kak. Yan. Napakaliit lang mga kalapats. So pero tingnan mo naman yung balahibo niya, napakakinis. Yan. Yan. So ito mas malapit to mga kalapats. Mas matagal to. Talagang nainip na ako kakantay dito sa ibon na to. So ito 2 hours and 5 minutes mga kalapats.
So ito po yun, ito naman po ay lumipad po siya ng 2 hours and 30 minutes mga kalapats. So bukang-buka po yung ano niya, tuka niya. So ito na po yung CCL mga kalapats. So yung inaakala ko na hindi siya healthy, na mahinang ibon, siya pala yung umabot ng 2 hours and 30 minutes. Pero siya na napakaliit na hen mga kalapats. Small po siya. Yan, yan oh. Yan lang po siya. Yan. Pero napakaganda ng pakpak na ito. Ayan mga kalapats oh. Small na hen. Ito yung shell mga kalapats. Ito yung nag-crack yung shell niya na hindi siya makalabas. So once ano, tinulungan ko, binuksan ko po yung shell niya, tapos inilabas po siya mga kalapats. Pero yung pagkalabas ko sa kanya, dumudugo po siya. Mga isang dalawang araw, isang araw lang mga kalapats. So naging okay na mo siya. Lagi ko siyang tinitignan kung pinapakain ba ng ano, kasi mas malaki pa yung una na ano siya, kapatid niya mga kalapats. So ito, tinulungan po siya, pero hiniwalay ko na siya mga kalapats. Nilagay ko kay ano to, kay Ampon. Yan. Yan mga kalapats oh. 2 hours. 2 hours and 30 minutes. Pero yun naman yan yung hindi natin inaasahan na mahinang ibon. Lumipad siya ng ganong oras. 2 hours and 30 minutes mga kalapats. So, pero siya, naging healthy po siya na ibon. Tapos, pinapakain ko ng marami. Kung sa ano, hinihiwalay ko po siya. Tapos dinadagdagan ko na lang pa. Pero ito naman, ang taba niya mga kalapats, oh. Buong buo yung katawan niya. Tigas. Ayan, ito yung pakpak niya ulit mga kalapats, oh. Ayan. Hen po siya, small. Ayan, oh, mga kalapats, napakaliit. So mga kalapats, ito na yung update natin itong nadisgrasya na ibon ko mga kalapats. So ito yun, tinahi ko po siya. So ayan oh. Once na may mana ano kayo mga ibon nyo na disgrasya man siya, mas maganda yung tahi kayo yung magtahi mga kalapats. So mas mabilis siya po siyang gumaling. Tapos betadine lang po siya. Ang ano nyo mga kalapats, yan. Tapos wag mo munang painumin. Kasi once uminom po siya, magkakatubig po itong ano niya. Yan. So, ayan na po, oh. Napakabilis oh. Wala pang ilang araw. Tumubo pa na po yung ano niya, tapos gumaling na po siya. So ito yung salitin na salitin ko na ibon ko mga kalapats. So bakit haba ko gusto gusto ko tong ibon na to. Tinaman yung mga katawan niya mga kalapats oh. Yan. Yan oh. Tapos pakpak niya mga kalapats.
Ayan o. Tapos, to, napakalaki. Tapos, katawan niya, buong buo mga kalapats, napakatigas. Kaya solid daw solid yung katawan nito. Ayan o. Saka, tingnan mo yung mata niya mga kalapats oh. Ayan oh. Kak po siya na tama, medium size. Ayan. Kaya ito yung paborito ko talaga mga kalapats. Ay napasarap siyang hawakan. Ang ganda niyang pagkahipo ko sa kanya. Talagang swabe, mas. So pag kayo siguro mahipo nyo itong ibon na to, eh wala na kayo siguro masabi kung mahawakan nyo man. Ayan oh. Yan, okay, dito lang mga kalapats. So in-update ko lang kung meron kayong nadisgrasya na ibon, sumabit man siya, ano, kung may bukas siya, pwede nyo lang tahin, kayo na magtahi mga kalapats. Yan. Before nyo tahin, wag muna siyang painumin para hindi magkatubig-tubig po yan. Tapos betadine lang po siya. Mabilis magumaling po mga kalapats. Oh. Kaysa yung ano, ayan oh. Saglit lang po siya mga kalapats. Oh. Mga ilang araw lang, 3 days eh, ayos na mga kalapats. Oh. Ayan oh. So pag may gano'n kayo na disgrasya na medyo malala, so kayo na magtahi, tahin nyo para mabilis gumaling yung ibon nyo. Ayan. Yan lang yung mga tips ko lang sa inyo mga kalapats. Okay, bye bye, peace.